Yo, what's up mga tol? Itong coaching to, matagal na nandito, ang dumi-dumi niya. So ang gagawin ko, naisip ko lang, pupunasan ko siya. One of these days, pupunasan ko to. Parang feeling ko, kapag pinunasan ko to, mapapasakin to. Parang feeling ko lang ha. Hindi ko alam kung tama ba ako ng feeling o mali. Baka mapano pa. Pero at least I will try. May UP na siya oh. Magandang punasan to ah. Ganda ng coaching to. Grabe talaga. Sayang lang eh. Sarap punasan. Just got home mga tol. Time check. 12:23 ng Sunday morning. So, ang shift natin on Sunday morning as well is 9 a.m. Kailangan nasa work na tayo. So, we have a few hours to sleep. Pero ang out ni Mrs. is 1 a.m. So, hihintayin ko pa siya syempre to have a little quality time with my loves. Isipin nyo naman, ang hirap na nga ng buhay. Tapos wala pa ang oras sa asawa ko. Gagampanan natin ang pagiging good husband. Well, anyways, for tomorrow, kahit wala tayong tulog, ipapakita ko sa inyo gaano kasipag ang isang Billy Jack Sanchez. Isipin nyo naman mga tol, nagbablog pa tayo at OFW tayo. Di ba? Napakagandang inspirasyon sa buhay ni Billy Jack na weedman ng Pilipinas. Di ba? So anyway, gusto ko nga palang batiin muna lahat ng ating mga kapatid sa pagwiwid. Ingat kayo palagi, huwag kayong papatus. Kalmahan lang at ismokin lang ng ismokin ng herbal. Okay? Medisina para sa lahat. So, hintay tayo ng ganap mamaya. 1:22! Mga tol, may dala si Mrs. What is this? Sawa ano to?
Pepperoni at saka potato.
Potato wedges to? Sawang-sawa na ako dito. <laughs> Pepperoni? Ako rin. <laughs> Time check! 4:44 at ang pasok ko is alas 9. Yung dali lang. Yung asawa ko busy pa sa kanyang hawk playing. Ang ingay ng sounds, oh. <laughs> Time check. Oras na. 9:06. Pasok na tayo ulit. Alam na naman mag-late. Kain tayo. At ay balunan pa kontra sa puyat niyan, sa anemia. Kain na muna tayo. Late na rin naman. Alas 10 na. Larga. Coffee and Shilajit. Siyempre. Buksan natin, bagong bili ko to eh. Puno na naman tayo ng epektos, mga tol. <laughs> Epektos!
Sarap! Walang tao. Walang tao mga tol. Good morning! I'm Jack. 10:06. So andyan na, bago tayo mag-out, binisita tayo ni paring Alawi. Bigyan natin siyang regalo, pare. Ano yung regalo ko sa kanya? Shilajit. Out na tayo mga tol, andyan na yung tropa. Andyan na si Boss Alawi. Ayan na si paring Boss Alawi. Ano tol?
Shoutout! Na-shoutout na kita, bro. Baka nakita mo yung shoutout ko kay Banda.
Oo. <laughs> Nakita ko kayo, minura mo pa ako. <laughs> Ano tol?
Ayun, oh.
Ano?
Musta ka na?
Akin na yung binibigay mong pampatigas sa akin.
Ano ba matigas? Ano pinagsasabi mo?
Dami ng dala, bro. Dami ng dala, bro.
Hindi, ito, pasalubong ko sa'yo ito, tol. Kasi ito yung sikreto ko. Alam mo ba ito? Na-search mo na sa chat.
Si legit, ha?
Alam mo yan?
Oo.
Na-search mo na yan sa chat GPT. Anong epekto niyan, tol?
Ah.
May chat GPT ka labas mo, tol.
Oo nga, alam ko na ito si legit na to.
Oh, tol, once a day lang yan, tol.
Oh, alam niya.
Hindi, once a day daily supplement yan. Brain enhancing component yan, tol. From the mountain of Himalaya.
Tol, gusto mo bigyan kita. Ang dami ko nito.
Ako?
Maintenance ko to.
Maintenance ko rin yan eh, <laughs> pares.
Gusto niya ako pwede ng ganyan.
Maintenance ko to.
Pares pala kami maintenance ni paring Alawi. Regalo ko sa'yo yan, tol.
Ah, salamat, salamat.
Baka mag-ano
Oo naman, tol.
Salamat, salamat.
ko, ano ko dyan sa ano na yan.
Di ba? Ha?
Hindi niya talaga tinanggal para makita ko ba yung ano, presyo niya.
Tol.
Brad, naka-promo yan. Huwag kang ganyan, Brad.
Hindi. Naka-promo yan. Naka-promo yan.
<laughs> Ang dami niyang dala, Brad.
Huwag ka na maingay.
Naka-promo yan, Brad.
Huwag ka na maingay.
Oh, Brad.
<laughs> Nakita ko yung kakolab mo, yung Bisayang content.
Tomboy.
Hindi, Bisayang content creator din. Ang kulit eh.
Tomboy yun eh.
Ang kulit eh.
Hindi, yung mga ano,
Pero magkakatropa yun eh. Magkakasama na, di ba?
mga ano yun, mga sa Davao, mga vlogger din sa Davao.
<laughs> Vlogger ng Davao yun.
Doon kayo sa may parang kubo.
Oo.
Resort ba yun? Resort ba yun?
Oo.
Ano tol? Anong balak natin? Tara.
Hmm?
Tutulungan mo ba ako bukas?
Oh! Let's go.
Oh, yun.
Kunin natin si ano, baby shark mo.
Baby. <laughs> Oh, yun. May buti na lang. Tingnan nyo, gano'n kalakas, tol. Gano'n ka swerte sa buhay ko dito sa UAE.
Pero inom tayo mamaya.
No? Mamaya.
Ano? Ano?
<laughs> Yeah. <laughs> Mahirap na, baka hindi ko makuha yung kotse. <laughs> Lakas mo, tol. Huwag na tayo mag... Next time na lang, tol.
Nanonood na lang ako sa mga video nyo.
Next time. <laughs>
At ayun na nga mga tol, lumabas ang kakulitan ni Boss Alawi. Tingnan nyo naman sa video. So nag-uusap lang naman kami dito kung anong gagawin namin bukas. At nasabi niya dito na mimisyonin namin yung kotse ko bukas. Ayun ang angas niya. Kaso nakalimutan ko, wala na pala yung mic ko. So hindi nyo narinig yung aming usapan. At dito na kami nagkapaalaman at naghiwalay dito sa aming store. Bukas na lang ulit, Boss Alawi. Salamat.
Time check tayo mga tol, 6:32 p.m. at kakauwi lang natin. At maraming maraming salamat ulit kay Alawi Enoch, ang ating pambansang Arabo. Ayan, napakabait ng tropang yun talaga, no? Fresh from Pinas pa yun mga tol.
Well, anyways, ayun, hoping bukas matutulungan tayo ng tropa. Sana hindi siya busy. Kukunin natin yung kotse ko. Bait talaga ni Tropang Alawi. Pero sabi niya naman, kung di siya busy. So sana hindi nga siya busy tomorrow. Inshallah! Para hindi tayo mahirapan, kukunin natin yung sasakyan. So anyways, salamat ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Ating YouTube channel at Facebook page. Lumalakas tayo mga tol. At syempre gusto kong ibahagi ang hard work and effort ninyo na pagsuporta sa aking mga vlogs. Eto na sila. Ayan, nakatulong po kayo sa akin ng malaki. At may panggatas na po yung mga anak ko. Maraming maraming salamat. Sana po masuportahan nyo pa po ako sa aking mga daily uploads ng aking mga simple vlogs. At hindi lang po yun, gusto ko na rin pong pasalamatan lahat ng sumusuporta sa atin dito sa ating pahina. At mega shoutout nga pala sa aking pamilya, sa aking magulang, sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid kong mababait, magaganda at gwapo, sa mga anak kong mababait. Ayan, especially kay Billy Jack Jr. at kay Stella Jade. Ayan, I love you mga anak. So yun lang mga tol, I hope you guys are enjoying the rest of your days while watching, and I hope the blessings will come into your lives. No? Abundance of blessing, money will come to us. Money, money, money! Siyempre, i-attract natin yan as the ano yun, power of manifestation. So yun lang. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. This is Billy Jack Sanchez once again, ang Weedman ng Pilipinas. Peace out. See you on my next vlog.